Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang N P A sa Agusan del Norte nagbalik loob, mga malalakas na armas isinuko. Budget records sa Kamara hiniling ng Mayors for Good Governance para sa transparency. Tatlong kinatawan ng bagong party list na ipinroklama ng COMELEC nakapanumpa na sa Kamara.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang natitirang kasapi ng New People's Army o N P A sa Agusan del Norte ang nagpasya ng sumuko sa twenty-ninth Infantry Battalion at itinuro ang taguan ng mga armas at eksplosibo. Kinilala ang mga nagbalik loob na sina Efren Hilwano alias Maru o Rads at Santiago Galia the third alias Torting, Val o Kent, miyembro ng S R S D G Westland N E M R C. Sa kanilang tulong, narecover ng militar ang M sixteen A one rifle na may M two oh three grenade launcher, isang M four rifle, dalawang A K forty-seven, daang-daang bala at detonating cords. Isa pang dating rebelde, si Maximo Vivas alias Emok o Joey, ang nagbigay impormasyon sa isa pang grenade launcher sa Santiago, Agusan del Norte. Ayon kay Lieutenant Colonel Mark Tabon, patuloy ang panawagan sa iba pang natitirang mga rebelde na itigil ang armadong pakikibaka at tanggapin ang programa ng gobyerno para sa kapayapaan. Hamon ng Mayors for Good Governance sa Kamara, buksan ang mga rekord ng pambansang budget mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five upang ilantad ang mga anomalya, partikular ang kontrobersyal na flood control projects na umano'y isiniksik ng ilang mga mambabatas. Sa liham na ipinadala kay Speaker Faustino Bojie Dy the third, nilagdaan nina Baguio Mayor Benjamin Magalong, Pasig Mayor Vico Sotto, Quezon City Mayor Joy Belmonte at Isabela Basilan Mayor Sitti Hataman, iginiit nilang kailangan makita ang lahat ng National Expenditure Program at General Appropriations Act records. Anila, transparency sa paggamit ng pondo ang kailangan upang masubaybayan ang implementasyon at mapanagot ang mga opisyal. Tinatayang umabot na sa two trillion pesos ang congressional insertions sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior Nakapanumpa na ang mga kinatawan ng tatlong panibagong party list groups na pumasok sa House of Representatives matapos silang iproklama ng Commission on Elections o COMELEC en banc na nakaupo bilang National Board of Canvassers kahapon October two. Proklamadong bagong kinatawan sina Alfred Co de los Santos ng Ang Probinsyano, Robert Raymond Estrella ng Abono at Arthur Cuayap ng Murang Kuryente. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ang desisyon ay alinsunod sa Anwaray versus COMELEC case na pinapalitan ng susunod na grupo ang kanseladong akreditasyon.
Nakuha ng Abono ang two hundred fifty-four thousand four hundred seventy-four votes, ang Probinsyano two hundred fifty thousand eight hundred eighty-six votes, at Murang Kuryente two hundred forty-seven thousand seven hundred fifty-four votes. Pinalitan nila ang pwesto ng Duterte Youth Party List na kinansela ang registration dahil sa paglabag sa requirements. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.